Pag may wall lamp ka na nagbi-blink, ayaw umilaw, malamang pundi yung isa.
Ilaw na siya.
So paano gawin? Ganito lang yung gagawin mo. I-jumper mo lang. Jumper mo yung positive negative niya. Then okay na. Huwag mong itapon.
Meron tayong tanggap dito na wall lamp sa ceiling ginagamit. Bali, ang issue, ayaw umilaw. So, testing natin. Lagyan natin ng easy cord. Try natin. Tingnan natin kung anong naging problema. Umiilaw-ilaw naman, no? Ibig sabihin, mayroon siyang supply. So, i-check na lang natin kung okay pa yung DC volts niya. Lagay natin sa DC 250, no? Yan. Bali, tinanggal natin yung isang linya ng output. Okay pa naman yung power driver niya. Balik natin tong output niya. Tignan natin ngayon yung pundido. Malamang mayroon pundido to. May pundi. So, saksak. Tignan natin kung mayroong hindi umiilaw. Ayan. Ito guys, hindi siya umiilaw. Ibig sabihin, ito yung pundi. Ang gagawin natin, tatanggalin natin yan, i-jumper natin. Ito yung wire na gagamitin natin pang jumper. Kikiskisin lang natin tong sirkito niya, itong positive negative. Yun na yung i-jumper natin para magkaroon ng supply. Diretso yung supply, iilaw na siya. I-jumper na natin yung positive negative. Alas 7 ng gabi, pinaparas ito kasi gagamitin nila. Wala daw silang ilaw sa kwarto nila. Yan, testing natin guys. Na-jumper na. Tingnan natin kung work it ba yung ginawa natin.
Iyon. Okay na, umilaw na. So, okay na guys. Hindi na natin kailangang palitan, no? Ang gawin lang, i-jumper lang yung positive negative. Okay naman yung power driver, so ayos.